So yan guys, so shout out, uh, nandito po ako sa bundok. So ayan, kasama ko si Wuwo. So uh, ano tayo, uh, scroll muna tayo dahil ano. So ayan, liliko muna ako dahil ano ha. So, ayan guys, ayan. Medyo uh, arangkada tayo mga guys. Ayun, so, ayan guys. Um, tayo'y nasa bundok ngayon mga guys. So mga ka-hypes, ayan, pagkaganda dito sa ano, sa ating bayan, ang buhay probinsya mga ka-hypes. Ayan, kung na, inyo mapapansin ha. Ayan. Ang ganda po rito. Sa mga gustong pumunta po dyan mga ka-hypes, dalaw lang po kayo rito. Ayan, dahil bakasyon tayo, so ang mangyayari eh scroll scroll lang muna tayo. Ayan. Scroll lang tayo mga ka-hypes. Yes. So kung mapapansin eh nakamotor tayo kay Buo. Ayan guys. So, ayan. Gala muna tayo mga ka-hypes ha. Dahil uh, alam niyo naman ang inyong lingkod si Olan Hyps eh nabuboring sa kanyang bahay. So masanto siya ano ha, pangugto. Magandang tanghali mga ka-hypes. Ayan oh. Ilibot ko po kayo. Ayan. Ah, ah. Ayan oh. Dito po eh ano mga ka-hypes eh ah, taniman ng palay uh, ang lahat dito. Kung inyong mapapansin eh napakarami pong palayan na makikita kayo rito. Ayan. Magsisimula po kayo rito sa ano, sa bundok, eh makikita nyo eh malawak na taniman ng palay kung inyong mapapansin. Ayan. Saka mga bundok na din, oh. Ah, kabundukan din dito mga ka-hypes. Ayan.
Ayan o. Ah, ito po yung bayan ko. Ah, bayan ng ano, ng Mabini. Ah, yung ito po yung ano, probinsya ko. Sa uh, Pangasinan, sa Mabini, sa bayan, sa lugar ng Cabinuangan mga ka-hypes. Ayan. Makikita nyo, iba't ibang pananim, may munggo, may palay. Mostly ang tanim nila rito mga ka-hypes, eh, ano, um, palay. So ayan o. Ah, habang, habang dala-dala ako ni Wuwo, eh, scroll lang tayo. Ah, ano ba? Ah, sa mga ano dyan, ah, paki-follow na lang po ako sa Facebook ko, sa, sa YouTube channel ko, Olan Hyps, tsaka Ronaldo, tsaka sa TikTok na rin mga kalods, ah, ano, Olan Hyps sa TikTok account ko, tsaka sa YouTube channel. Ayan oh, napakaganda oh. Ayan oh. So, ayan oh. Buhay probinsya lang po, sapat na. Buhay probinsya mga kalods. Ayan. So bali yung mga nagtatanim mo po mga kalods, eh, mga ka-hypes, dito po sila kumukuha ng tupa, patubig. Ayan. Ang tawag sa amin dyan ay kulos. O, o ibig sabihin ay lagoon. Yung ano, yung may tubig. Ayan. So gala-gala muna tayo mga ano. Ayan, mapapansin nyo. Ah, sa mga O F W na taga rito sa Pangasinan, sa mga Cabinuangan, eh, ito, ito na po yung inyong ano, bayan. Ito po yung nakagisnan yung ano, lugar.
Oy! <laughs> Ah, ah. Ayan po, uh, bali po rito ang uh, tinatanim eh, talagang malawak na pala yan mga ka-hypes. Ayan. Mapapansin, uh, eh, yung mga ka-O F W ko dyan dati at hanggang ngayon, eh, ito na po yung inyong ano, yung Cabinuangan. Barangay Cabinuangan po. Ito. Um, pinapakita ko lang po ang inyong ano, uh, uh, lugar kung saan. Ayan. Bali ilog na po iyang tabi niyan mga kalods. Bali ilog. Tsaka ito eh mahaba-haba po itong ano, itong sementado na to. Dati po eh lubak-lubak to. Eh sa awa ng Diyos eh ano naman. Kaya ito umimprove na rin po. Uh, tignan nyo naman, no. Ayan. Ah, vlog muna, vlog. Ayan mga kalods. Ah, ah, shout out dyan mga kalods. So happy Merry Christmas and uh, Happy New Year mga kalods. Ano, ah, happy holiday mga kalods. Ah. So, ayan, oh. Shout out nga pala sa mga ka-butchers ko dyan. Ah, ano, tsaka-tsaka lang po sa pag-a-apply, ah, kagaya ko. Tsaka mga mapapansin nyo, eh yan, ilog na po yan. Yan. Ilog na po yan. Ayan, mga kalods. Ah. So, so dati po eh pahirapan pagka ano, pagka dumarating yung mga sasakyan dito, pahirapan pumunta rito kasi gawa nung ano, ah, lubak-lubak yung daan. Ngayon eh maganda. Tapos dito, ayan, ah, bali ang tanim nila ngayon talong, kamas, ah, singkamas, ganun. Ah, ito, bali halos magkakamag-anak halos dito. Ayan. Ah. Ayan, oh.
Ayan oh. Sa mga kat-, sa mga ano diyan oh. Ayan. Ay, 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 ayan mga kalods. Uh, shout out dyan. Ah, Hyps na hypes mga hypes friends. Ah. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Bali, dinadaan-daan ko po ang ano ah, ang pagda-drive kasi para makita ninyo po yung mga taga rito sa ano, Cabinuangan, Pangasinan, eh makikita nyo na mamimiss nyo yung ano, yung lugar kung saan kayo galing. Ayan. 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 Ah, sa mga ka-vlogs dyan, uh, ito na po inyong ano, mga kabayan, ha? Ito yung nakagisnan yung ano, lugar. Ayan. Ito na po yung tinatawag nila barangay. Ayan. Ayan. Ayan, mga kababayan, no? Bali, ito po yung bahay ni ex-captain dati. Ayan. Uh, sa shout out sa mga kalods ko dyan, sa mga kababayan ko na nandito. Ayan. So, ate! Ayan. Ayan. So, ayan. Hey! Hey! Ayan, ah. Ayan.
Ah, pag kasama, kasama rito, halos magpipinsan po. So, wala namang problema naman. So, ayan. Makikita nyo, eh, simula Purok uno hanggang Purok siyete, eh, napuntahan po natin para maituro po kayo. Ayan, oh. Ayan, mga kalods. Ayan. Shout out nga pala kay Oliver. Ayun.
Ay, ay, tagal ay, tagal ay.
Shout out sa Oliver. Dali, balik ako. Nabablog muna ako. Ulit, ah. Kasi, ano, ah, ayan. Ah, bali po, ito yung tinatawag nilang dryer, yung para bilaran ng palay ito. Ayan. Ah. Shout out nga pala kay Susan. Ah, tsaka kay Auntie Pilar. Ayun. Oh. Ah. Ayan. Oh. Shout out din nga pala kay pinsan ko. Oh, ayan. Ah. Ay, ito po na po yung Purok uno. Ay, yung mga nadaanan ko po, Purok dos, Purok tres, Purok kwatro, Purok siyete. Ah, nalagpasan ko pala. Purok kwatro pala hanggang singko, hanggang siyete. So, bali, makikita nyo po lahat. Ayan. Yung, ito po yung eskwelahan na pinanggalingan na kung saan ako nag-aaral, mga kalods. Ah, yan, oh. Ang laki na lang po yung nagbago, mga kalods. Ayan. Eh. Ayan, mga kalods. So, ayan na, Purok uno na to, mga ano, ka-hypes. Stop over tayo.
Hello mga kalod.
Ayan.
Ay mga kalod.